Twenty twenty-three, six A M at the N G P site, Doña Josefa, Palayan City. Thank you, participants and partners. You are the heroes of K B P Oplan.
seven forty-nine sa buong Pilipinas, ang K B P Nueva Ecija nagsagawa ng uh, mga activities at nagbigay din ng tulong sa mga katutubong Aeta sa kanilang uh, lalawigan o sa kanilang probinsya nito lamang nakaraang weekend. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, kasama natin si Army Carranza. Army?
Yes, magandang umaga, Ate Cheska and Kuya Angel at sa lahat ng ating tagapakinig ngayong araw. So, nagsagawa ng uh, tree planting ang kapisanan ng Brodkaster ng Pilipinas o K B P Nueva Ecija Chapter sa Palayan City nitong Sabado. Katuwang ang seventh Infantry Kaugnay Division ng Philippine Army na nakabase din dito sa lalawigan. Ang aktibidad ay ang ikalabing tatlong taon na ng pagsasagawa ng tinaguriang Oplan Broadcast, Broadcastreeing at ngayong taon nga, nakapagtanim ang grupo ng mahigit pitundaang puno ng nara sa kabundukan ng Barangay Doña Josefa at isandaan at tatlumput walong uh, fruit-bearing trees sa loob, lam, sa loob naman ng uh, Fort Magsaysay. Pinangunahan ni Miz Joy Galvez Dominado, ang chairman ng K B P Nueva Ecija ang kaganapan, kasama ang miyembro na mga radio stations nito sa Nueva Ecija at lumahok din ang ilang mga ahensya ng lokal na pamahalaan gaya ng D E N R, D I L G, P S A at P N P, gayon din ang ilang pribadong grupo na tuloy-tuloy na sumusuporta sa naturang aktibidad. Bukod sa tree planting ngayong taon, nasa ring uh, ikalimampung taong uh, pamamayagpag ng organisasyon, nagsagawa ang chapter ng pamamahagi ng tulong sa mga katutubong Aeta sa lugar sa unang pagkakataon. Ito ang Oplan K B P kung saan nagbigay ng uh, kumot, bigas at iba pa sa mga pamilya na nakatira sa baryo. Tinapos ang uh, makabuluhang aktibidad sa isang salo-salo kung saan sama-samang kumain ang mga partisipante sa isang boodle fight. At yan ang balita mula dito sa Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Army.
Thank you so much, Heroes of K B P Oplan Broadcastreeing twenty twenty-three. Mabuhay kayong lahat. God bless.
Sa mga hindi nakakaalam, no, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, Nueva Ecija Chapter. Ang K B P ay nagse-celebrate ng ayan, fiftieth anniversary natin. So may pla- flagship projects tayo that uh, these are K B P Oplan Broadcastreeing, nag-tree planting tayo, and K B P Oplan Bloodletting. And nung pa, uh, before pa tayo mag-anniversary, nag-iisip tayo ng isa pang Oplan na gagawin natin for our anniversary at pwedeng sustainable. At ginawa natin tong Oplan K B P. Ang K B P ay madaming pwedeng ibig sabihin. Pero sa araw na to, ang ibig niya sabihin ay kumot, bigas at iba pa. Bakit tayo magbibigay nito ngayon? Kasi uh, kalikasan, di ba? Para din sa community yun, pero more on kalikasan yung ating uh, broadcasting.
Oh, okay, picture. Yeah.
Mahirap dyan. Ito yung stair.
Thank you. Next. W A Y.
Ayan, isa pa.
Dati po kasi itong ano, N G P site.
N R. Ano yun? Opo. Ay, ito pala yun.
O twenty-six.
Mm-mm.
Dahil po yun sa climate change.
Mm-mm. Mm, dito talaga nag-start.
Kaya pinun-, kaya pinunduhan po ito ng mga maunlad na bansa.
Opo, opo.
Para lang po magtanim.
I see.
Water management project. So,
Kahit ano po, basta bigay.
Oo, kung meron pang bibigay.
Pwede po, yung uh, mga kasama natin dito sa Malinao, if you want, uh, please join us.
Meron na. Isasalpak na lang. Okay. Pili ka na na.
Robin po ay tumubo siya. Rolling. Ah, rolling.
Eh, sa- hindi ka ba magpapala?
Ako, ako. Ako magpapala?
Oo.
Mahirap pala palahin. Mas madali pa yung ano, props na lang tong ano, pala.
Tingin dito.
Bida ka dyan, ha?
Ah.
Anong pangalan ng itatanim niyo?
Ito ay ang puno
R N G.
Kawawang sapatos. Alang-alang sa'yo puno ng santol.
Tutubo!
Aming
Uh, K B P Nueva Ecija
Broadcast
at uh, seventh Infantry Division dito sa Fort Magsaysay. Uh, ang event natin ay ang K B P ano?
Broadcastreeing.
Broadcastreeing twenty twenty-three Broadcastreeing.
Broadcastreeing.
Kamusta naman yung sombrero mong pang uh,
Bagets.
Pang <laughs> ah, hindi, Iceland.
ah, Hindi pang Iceland.
Pang North, Pang North Pole.
to.
<laughs> Oh, um, pang ilang K B P Broadcastreeing mo na to, Miss Iceland? Char. Ma'am G. Ha?
Minsan lang.
Ngayon lang?
Pa lang na na-join dito.
Ngayon ka pa lang naka Uh-oh. Kaya pala ready ready ka, meron ka pang Oh, thirteenth year na ito.
uh, thirteen na years na. uh, Oh. Na to ng uh, K B P.
mm-hmm. Ikaw, Ma'am Nila?
Sabi mo nga, first time ng First, first time mo.
First time?
first Ng radyo natin.
First, time, din. Ayan, first time ng radyo natin, Guimba.
Ah, first na mapasama dito.
Ilang puno po ito, sir? one fifty? one hundred thirty-eight po lahat. Mula doon hanggang doon. Mm. Okay. Magpi-picture. Pahingahan mo. Wow! Sarap!
Masarap ba? Masarap? Masarap? Masarap ba? Masarap po! <laughs>
Busog.
Busog. Tapos na kami. Meron, pero meron pang last two months time.
Para makita yung ano.
Yes. Hi, Ma'am Joy. Yeah, finish na. Wala nang laman.